Hello po mga kalaki. Hi! Alas singko na po ng hapon. At syempre po, ngayon po, ibibigay ko po ang mga lucky numbers na gusto po ninyo. Yan yung mga nabasa ko po kanina sa mga comment ng mga lucky numbers po na humihingi po ng mga code para po sa mga birthday na mga nag-P M po sa akin. Eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers na hinihingi nyo po. Ayan. At syempre po mga kalaki, nakapaloob po dito ang may birthday po ng uh, buwan po ng August, ng July at ng June. Ayan po mga kalaki. Okay, eto na po ang mga two digit, three digit lucky numbers po na ibibigay ko sa inyo. Ang ibibigay ko po ngayon sa inyo, uh, alas singko po ng hapon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Pero ang maganda nito mga kalaki, pag nagustuhan mo yung mga lucky numbers na binibigay ko, pwede nyo rin kunin yon tapos itaya mo, malay mo naman sa lugar mo lumabas, di ba? Kaya mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, pwede po yan sa abroad at Pilipinas. Okay, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay, ready na rin ako para ibigay sa iyo ang mga lucky numbers na talaga naman pinaghirapan kong isumada ngayon pong alas singko po ng hapon. Kaya halika na, kunin mo na mga kalaki ang mga lucky numbers na ibibigay ko para po sa ating lahat. Ready ka na? Kunin mo na ang listahan mo, isulat mo na ang mga numero na ibibigay ko ngayong hapon na ito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre, syempre, gustong-gusto nating manalo. Ano po? At syempre, kapag ka nanalo tayo, ano una mong gagawin? Babalatuhan ako. <laughs> Hindi, syempre, bayaran mo na lahat ng mga utang mo. Lahat ng mga gusto mong bilhin-bilhin mo na, di ba? Ayan ang mga una mong gagawin. At syempre, magpasalamat ka sa kay God. Ayan. Ito na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Number eight at number eleven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number sixteen at number twenty-four. Ayan. At ang pangatlo po, narito na. Number twelve at number ten. Ayan po mga kalaki ang pangatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight, two, four. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number nine, one, three. Ayan po mga kalaki ang pangalawa. Ang pangatlo po narito na, number six, seven, eight. Ayan po mga kalaki yung pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Kaya ang four-digit lucky numbers mo ay number two, nine, seven, seven. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po, number six, three, zero, two. Ayan. At syempre, ang pangatlo po ay number five, seven one eight. Ayan po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang two-digit, three-digit, four-digit. Bahala ka kung irarumble mo yan. Bahala ka kung paalagaan mo ng three days yan bago mo palitan. Bahala ka kung tatayaan mo yan. Nasa sa iyan mga kalaki. Basta ibinigay ko ng mga lucky numbers na yan. At syempre bago po natin isunod ang five-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin nyo po sa Facebook ang legit na account para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre araw-araw. Hanapin nyo po ang Red Parunquin. Ayan po, i-type nyo po Red Parunquin sa Facebook. I-check nyo po ang followers. Dapat po meron pong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre po mga kalaki, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At pwede naman po kayong mag-follow din sa amin sa YouTube. Red Parunquin po. Meron po tayong sixteen thousand five hundred followers. Lagi nyo pong i-check yung followers kasi marami pong gumagaya sa amin. Marami pong gumagawa ng account dyan. Hindi po kami, baka mali po yung ipapollow nyo, kaya mali po yung nasusundan yung vlog. At syempre po meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na naka, uh, four hundred twenty-three thousand followers na po tayo. Yun po yung mga legit na account namin sa social media kung saan pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. Automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Libre yan, wala pong bayad. Okay? Tandaan nyo, private consultation lang po ang mga membership fee, yung mga magpapakode po na ilalaban nila dyan sa Pilipinas at abroad, sa mga mahilig tumaya dyan, sa mga lucky numbers. May membership fee, may membership fee po kami good for three months po. Bibigyan pa kita ng discount ngayon pong Pebrero. Okay? At syempre po mga kalaki, ha, pag natutukan kita, malay mo naman, isa ka na sa magiging winners namin. Kaya sa mga sasali sa private consultation, make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, eto na, ibigay na po natin ang five-digit lucky numbers. Ang five-digit lucky numbers mo ay, pwede ito ha, Pilipinas na abroad, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-eight, at number fifteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number sixteen, number twenty-seven, number forty, number thirty-one, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na mga kalaki, naglalakihan ng mga prices sa mga lotohan, Pilipinas, Pilipinas at abroad. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Number twenty-eight, number nineteen, number twenty-three, number forty-one, number thirty, at number twelve. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number thirty-seven, number forty-two, number twenty-one, Number eighteen, number seventeen, at number six. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers namin at aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout-out time. Shout-out po tayo sa, ayan, Soliben family po sa Magalong, Pampanga. Uy, hello po sa mga taga Pampanga, Kapampangan dyan. Napakasarap ng sisig dyan mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa barangay, ah, uh, Barangay Sibut, San Jose City. Uy, sa amin yan, dito yan. Hello po sa inyo sa mga taga Sibut, sa mga toda ng mga tricycle driver dyan. Kamusta po kayong lahat dyan? Nagsushoot ako ng vlog dyan. Hayaan nyo, pupunta ako dyan. Magsushoot ako ng vlog. Sama-sama tayo dyan mga kalaki. Okay, nakakatuwa <laughs> naman. Binati ko ng kalugar ko. Ayan po mga kalaki, hello, hello po sa inyo. Para po makatanggap at maka-, ma-, ma-message ko kayo, mabati kayo, dapat po kayo nakapollow at comment na comment, share na share ng video. Alagaan mo ang lucky numbers namin, mananalo, mananalo ka, tutok ka lang rito, claim it. Ari, ako nga, tatayarin ako mamaya eh. Uh, six forty-five at saka six forty-two po ang gusto kong tayaan. So, ingat mga kalaki, good luck!